Hello guys, for today's video magluluto tayo ng adobong paa ng manok. Dito ituturo ko sa inyo kung paano pasarapin ang inyong adobo. Unang-una, kailangan nating hugasan ito ng maayos para matanggal yung langsa ng manok. At isa-isa ko ito hinugasan para siguradong malinis at matanggal yung mga natitirang mga balat nito. Pagkatapos itong hugasan ay kailangan muna nating i-marinate ito. Lagyan lang natin ng sibuyas at bawang. Siyempre huwag natin kalimutan ang paminta, isa ito sa nagtatanggal ng lansa ng manok. Lagyan din natin ng toyo at suka. Pwede rin kalamansi at toyo ang ilagay nyo. Yan, magic sarap. Tapos hahaluin lang natin ito ng maayos. At tatansyahin nyo lang kung gaano karami suka at toyo ang ilalagay nyo sa pagmarinate. At huwag kayong mag-alala kung madaming toyo at suka ang inyong inilagay dahil magagamit natin ito mamaya. Ayan, set aside muna natin yan. Ihahanda lang natin ang ating bawang at sibuyas. Kung gusto nyo naman ng maanghang, pwede nyo rin lagyan ng sili yan. At kaunti lang pala ang nilagay kong bawang at sibuyas nito dahil naglagay na ako ng bawang at sibuyas sa minarinade kong paa ng manok. At maglalagay lang tayo ng mantika at igigisa natin ang ating bawang at sibuyas. Hintayin lang na mag-golden brown at isusunod natin ang paa ng manok. Igigisa lang natin ito para matanggal ang langsa. Hihintayin lang natin itong mag-golden brown ang kulay. At kapag ganito naman ang itsura niya, pwede natin ilagay yung sauce na ginamit natin sa pagmarinate. At haluin lang natin ito hanggang sa ma-absorb nito ang sauce. Ayan, ganito lang kadali ang pagpapasarap ng inyong adobo. At dito medyo luto na. At lalagyan ko na rin ito ng tubig at pakukuluan hanggang sa ito'y lumambot. At dahil medyo maputla pa ang kulay ng ating adobo, dinagdagan ko lang ito ng toyo at saka kaunting magic sarap. Pakukuluan lang natin ito ulit hanggang sa ito'y maluto. At ayan, luto na ang ating adobong paa ng manok. Sana nagustuhan niyo ang aking recipe at sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like ng aking videos. Maraming salamat!